Ayan mga guys, nandito tayo sa lugar ng BGC dito sa Taguig. Ayan mga guys, video ko para naman makita ng mga followers ko, mga supporters, mga viewers. Ayan. Dito sa BGC mga guys, ganyan dito kaganda yung kalikasan dito mga guys. Malalaki yung mga puno dito. Ayan. Kita nyo. Maliban sa mga sasakyan na dumadaan, tahimik yung lugar na to. Makikita nyo naman. Napakalalaki mga puno, mga guys. Ayan mga guys, makita nyo naman yung paligid nitong lugar na to. Talagang puno siya ng mga malaking naglalaki ang mga puno. Yan, makikita nyo naman mga guys. Yan. Siguro dito, lalo na siguro pagka umaga, maganda rito mag-jogging sa lugar na to mga guys. Ayan, makita nyo naman. At dito sa baba, lalaki ng mga puno. Pero pag tingala natin doon sa taas, ang tataas naman ng mga building. Ayan mga guys, kita nyo naman. Ayan mga guys, kita nyo. Nagtataasan yung mga building, di ba mga guys? Yan. Yan. Ibig sabihin, dito sa bandang gilid ay naglalaki ang mga puno mga guys. Ayan, makita nyo mga guys. Ayan. Para tayong nasa gitna ng gubat, naglalakihan ng mga puno dito. Ayan. Yung mga puno na yan mga guys, mga akasya yan. Mga akasya. Ayan mga guys. Mga guys, hanggang dito lang muna at maganda at nakita nyo yung view dito sa BGC. Ayan mga guys, kita nyo naman. Sige mga guys, dito lang muna. Maraming salamat sa inyong panood.